Shout out mga Kadiskarte. Second drop na po tayo.
Sir, magkano yung ano sir?
Sa ano po, sa Pasig ang applyan.
Sir, saan pa po? Saan?
Sa C5 Pasig po, sa yung pagbaba ng tulay, di ba?
Ogong? Opo.
Bago dumating ng Lanuza. Yung San Miguel Foods doon.
Ay.
O, tapos katabi rin siya ng Petronas Station. Pagpapunta kang Libis, di ba? O, yun. Pasa lang kayo resume doon.
So ano bang requirements?
Ano, high school diploma.
Diploma.
Tapos mga COE. Tapos yung mga SSS, mga ganon. Police clearance, barangay, vaccination card.
Ah, sige. Kung NBI, hindi naman police.
Oo, kasama. Lahat.
Kung
Police, barangay, tsaka NBI.
magkuha pa ng police clearance kung mayroon ng NBI.
Oo. Ay, yun ang gusto nila. Lahat meron eh.
Ah,
Sa akin, ganun din inano ko eh. Try lang doon.
sir, pero yung basic, sir, kaano?
Yung basic, eh, doon nyo na malalaman kasi confidential yun eh. Bawal sabihin. <laughs> May basic monthly pay, tapos may trip allowance, tapos may ano, may tawag dito, may overtime. O pag dito ka sa ano, Rosario, Limay, or ano, Batangas. Pero pag sa Harbor, wala daw ano doon eh. Walang overtime. No. Sige, buddy. <laughs> Ayun, merong gusto mag-apply. Trabaho muna tayo, mga Kadiskarte. Mga Kadiskarte, tapos na tayo dito sa ating second drop. Pa-proceed na tayo doon sa third drop natin. Oh, tingnan nyo po yung pawis, oh. Sobra. Ayan, oh. Grabe, basang-basa, oh. Time check po, alas 11. Eh, dapat po, inom tayo ng inom ng tubig, mga Kadiskarte. Dapat hydrated tayo lagi. Ayan, mga Kadiskarte, ingat tayo lagi sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Mabuhay ang mga trucker! Mga Kadiskarte. Lahat ng mga madidiskarte, mabuhay. Lahat ng mga dumidiskarte para sa pamilya. Shout out. Ingat. Shout out mga Kadiskarte. Third drop na po tayo. Yo mga Kadiskarte. Tapos na tayo sa third drop. Kumain na rin muna tayo dito sa may ano, istasyon. Eh, may baon tayo eh. Tanghalian naman tayo. O, tingnan nyo yung mga, alam mo, may sinampay. <laughs> Grabe, pawisan eh. Babalik na po tayo sa ano, terminal mga Kadiskarte. Yan. Para pipila na po ulit tayo. Dito lang tayo sa may ano, may Kawit. Yung first drop natin sa may Bacau, General Trias. Tapos pangalawa sa may Centennial Road, sa may Diversion Road o Bypass Road. Tapos ito naman papuntang Lancaster. Magkakalapit lang. Third drop. Time check, ano? Ba? 12:41. Yun. Balik na po tayo sa terminal para makapagkarga muli. Yan mga kadiskarte, sobrang init po ng panahon. Kaya tubig tayo na magtubig. More on fluids. Para makaiwas tayo sa heat stroke at ano, dehydration. Po, let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Yun, shoutout mga kadiskarte. Time check. Ano yan? 5:57. Pangalawang biyahe na. Second trip, hindi second drop ha. Second trip. Second trip ko po ngayong araw na to. Oh, grabe yung pawis mga kadiskarte. Second trip ko, yung first trip ko, 3 drops. Ah, tong second trip, yung first trip ko po, 3 drops. Tong second trip ko, swerte po, 1 drop lang. Oh, sabi sa inyo po mga kadiskarte, promise. Grabe, grabe yung panahon ngayon. Huh! Grabe yung tagaktak ng pawis, oh. Oh. Tanggal ang mga kolesterol. Sana nga matanggal ang mga kolesterol. Grabe po. Talagang whew! Dapat po, inom tayo ng inom ng tubig mga kadiskarte. Para hindi tayo ma-dehydrate. Deodorant tayo mga <laughs> kadiskarte. Para mabuhay naman ang iba. Grabe pawis, promise po. Talaga naman. To the maximum level.
Yan lang po natin mga kadiskarte. Para salit-salitan lang ba mga kadiskarte. Mamaya tuyo na to. Itong suot ko naman ang basa. Hindi. Yan naman ang susuotin ko mamaya, di ba? Shout out. Ito. Shout out mga kadiskarte. Sa pakiramdam. Papawisan ng todo-todo. At pang ilang ko na to, pang apat ko na yata to. Tatlo. Maghapon. So yung mga kadiskarte, paalala lang po sa ating mga pinagpapawisan sa trabaho, kung saan man ginagawa, na lagi tayong magtubig. Ito, pawisan, pagdidiskarga, pagkakarga sa biyahe, syempre hindi kasi aircon naman tayo eh. Aircon tong truck natin. Imagine kung hindi pa aircon to, di ba? Buti na lang mga brand new air, tsaka air condition tong mga truck na PLI. Ay mga kadiskarte, shout out. Konting paalala lang. At let's always ride safe and let's keep on trucking. Pabalikan po tayo sa terminal. Kakarga na po uli.